يَكفِي حَمدَانُ الطَّعَامَ. Sapat na kay Hamdan ang pagkain. Ang pag-i'rab ng yakfi, fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa 'alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-ya'i mana'a min zuhuriha athiqal. Ang yakfi, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansob at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang dammatul muqaddarah, isipin na mayroong damma sa ya. Ang pumipigil sa pagiging klaro ng damma ay ang athiqal. Hamdanu fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu 'ala akhirih wa lam yunawwan li'annahu mamnu'un min as-sarf. Si Hamdan, siya ang fa'il kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong damma na makikita sa kanyang dulo at wala siyang tanwin dahil siya ay mamnu'un min as-sarf. At-ta'ama maf'ulun bihi mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu 'ala akhirih. Ang ta'am, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha na makikita sa kanyang dulo.